Ha? Kasi ano na yun ano? Kasama yung check-up doon ano? Dapat ano?
Magkano?
one four? Oo. Dos Castillas, Aragon. Wala, yelo pa. Tigas.
Kailangan ba ng electric fan? Hindi na.
Oo.
Tutukan natin.
Paano ko nalaman? Tinan mo oh. Nakalagay dyan oh. Tama oh.
Siya ba yung unang gumawa?
Ah. Oo. Oo. Oo, ikaw nga. Barado nga. Daming laman ng mm, freezer.
Nat-
Oh.
Hindi nyo kasi sinabi nung ano eh, para alam eh.
Oh, di mo daw sinasabi.
Oh, bawal pala yung sinasagad sa dulo. Hindi makabuga ng lamig sa ibaba.
Mamaya-maya.
Pakain mo kay ano, hayaan mo lang dyan anak. Hayaan mo lang dyan. Daming nawalan kasi ng lamig doon sa ibaba. Cause nun, masyadong madaming nilagay. Nakasagad doon sa dulo.
Huwag ka pang pumasok ulit. Nang kami balda na. Huwag ka pa ulit pumasok nang kami balda na. Oh.
Hmm? Tignan mo, naglalaglagan ako.
Mainit na tubig. Ha? Mainit na tubig. Ah,